Magandang hapon po mga kabarangay at kapitbahay. Dito na naman po tayo. Panibagong yugto ng buhay. Ngayon po ay September 2. Ito ba? <laughs> Linggo. At ito po ang ating ginagawa sa araw na ito. Ayan po. Hindi po yan. Yan po ang ipapakita natin. Oh. Nag-harvest po tayo sa ating maliit na backyard garden. Papakita ko po ang ating mga tinanim. Ito po ay kulitis. Hindi ko po yan tinanim. Tumubo lang ng kusa. <laughs> Tsaka yan ang oyashiman. Masarap po yan. Lalo na sa ginataan at kahit anong luto basta may sabaw. Pwede na po ang tikman ng kulitis ng Korea. Dami pong tumubong kulitis. Nag-harvest po tayo ng pitsay at mustasa. Gagawin po natin sa mustasa ay sa salad natin. Lagyan ng sibuyas, paminta, konting asukal, suka. Pang ano po, pang prito. Para makatipid naman po tayo. Tsaka para maka-inspire din sa ating mga kabarangay at kapitbahay. Mahalaga na rin po yung mayroon tayong maitutulong kahit sa pamamagitan lang naman po ng pag-inspired. Eh, sa atin po ay sa panahon ngayon ay napakahirap ng buhay. Kailangan po talaga gumawa. At eh, napakalaking tulong po kung mayroon tayong tanim sa ating likod bahay, no? Kagaya nito, mayroon tayong kangkong. Pagka yan ay pinutol natin ang kangkong hanggang dito, kailangan putulin natin ang gitna. Iwanan na naman natin ng konting dahon. Kasi kung nakikita nyo po yung ilalim po ng kangkong natin, oh, may mga talbos nang natubo. Yun, oh. Kaya po kung putulin natin dito o kaya dito, sa iwan tayo ng isang dahon, sigurado po na ayan ay magiging marami ang salingsing. Kaya ay ano bang tawag yan, tatalbos po siya. Kaya po yung isang puno ng kangkong magiging tatlo. O ay di ba? Dadami po sila. Yan po ang pinakamagandang itanim, kangkong. Tsaka itong kamote, yung kamote ko ay tinalbusan ko nung mga ilang araw pa lang, ilang linggo pa lang. Ngayon, napakarami po ng tinalbos niya. May 7, may 8, may 4, ang pinakakunti. Kaya po nakakuha na naman po ako dyan ng talbos.
Mas marami, nagbigay pa nga po ako sa kasama ko eh. Kasi gusto rin ng Indonesia ng talbos pala. Kasi kagaya ng dati, ang Koreano, ang kinakain po ay tangkay. Ito po tangkay, napakahirap po kung anong ginagawa sila sa tangkay, binabalatan po. Isang sakong tangkay. Ayan po ang aking update at saka nakita nyo naman yung aking tanim na ampalaya. Yan yung mga basura ko na pinagkainan, nilalagay ko sa mga puno nila para tumaba. Yan, biglang tumaba ang ating ampalaya. Ay kami, lilipat na kami ng 13 po ng September, kaya babalikan ko yan. Kaya nilagyan ko siya ng gapangan. Siguro bago mag-winter, babalikan ko, titingnan ko kung anong nangyari dyan sa tanim nating kamote. At ampalaya ang maiiwan dyan, at saka kangkong. Itong kulitis, titikman ko yan bago kami umalis. Yan lang po ang magiging update ko, mga kabarangay. Siguro naman po ay nakita nyo kung paano natin yan tinanim sa umpisa pa lang. Mai-guide ko rin kayo sa tamang landas. <laughs> Tamang landas talaga. Para naman kahit papaano magkalayo tayo, hindi naman ako nakakadaong palad, ay makita nyo yung kung anong ginagawa ko. At yan po ang mga teknik para sa ekonomiya. Malaki pong tulong kung mayroon tayong talbusan at konting tanim. Yan, kagaya niyan, nakakakuha ako ng pitsay at mustasa. At ito po ang gagawin natin. Ayan oh, kahit pa paano eh, mayroon tayong pang-ulam na isang ulaman. Ayan, igagawin kong salad. Ito naman ay igisa ko sa karne. Yan lang po. 'Di ba? Hindi na po tayo bibili. Kahit pa paano bawi. At kukunti lang po yan nakuha ko dahil alam niyo naman oh, tinaniman ko po yung nagtanim muna. Dapat pala ang unang naitanim natin ay pitsay at mustasa bago itong kamote kasi na ano siya eh. Napailalim siya sa mga kamote kaya mahina pong tubo at saka nag-ulan po ng isang linggo mahigit. Ayun, medyo bumagal ang paglaki. Pero kahit papaano mayroon po tayong nakuha. Bye bye po. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Kabarangay Allan ng Cantagda.